So for today's video mga kamitin, uh, balik ka sa atong trabaho. So tungod nga dahil sa fully book tayo ngayon ay kailangan natin dito sa labas ng trabaho. So ang gagawin natin ngayon ay uh, mag-prepare tayo ng uh, wire para sa bakod dito sa labas ng kalsada. So ito yung gagawin natin. So i-prepare natin to. Uh, ang tali po ito sa bakod. So kailangan natin mag-prepare para doon tayo magpatuloy ng trabaho natin. So samahan niyo ako para mapatuloy natin ito trabaho natin at sana po ay masuportahan niyo at ma-share na rin sa iba ang uh, trabaho natin dito bilang isang maintenance ay ay may mga tao din makaka-relate kung paano ang mga gawain ng trabaho ng isang maintenance. So yan po, samahan niyo ako. So balik na din sa atong trabaho mga kamitin. So ito ang trabaho natin ay ito ang dating pinalit natin. So ito naman ay dito ay wala na. Medyo ano na ang babo o kawayan. So kailangan natin dito ay palitan na. So ito yung pinalit natin dati. Ito yung mga una natin nagawa. So ang kinakailangan lang po natin dito is yung mga ugat ay hindi siya masisira. So ito po ang pinagbabawal ng uh, may-ari na wag lang masira. So kinakailangan dito talaga ay talagang masinsinang pagtrabaho. So tara, let's go mga kapatid.
So dito na muna mga kamitin is di natin matapos yung ginawa natin bakod dito. So uh, may ano, uh, so talagang malaki pang proseso nito dahil hanggang pa sa dulo ito. So dito na muna mga kamitin, yung uh, gawa natin is maliit lang. So dito na muna ang itigil yung gawa natin. So dito na po mga kamitin, sana may suportahan lang A C Maintenance. Maraming salamat po.